Yan si Sir Kaaro mga buddy.
Ayos ah.
Nakita din natin sa personal.
Mm, galing galing. Tuloy-tuloy ha. Ano, nakita mo, ang ganda oh.
Kobe.
Puntahan nyo na rito. Ano lang to? one two eighty-five oh.
Oh, yan. Kobe shoes.
Merry Christmas.
<laughs>
Baka, baka naman. Size, size ano, size eight oh.
Yan sa mga size eight po dyan, oh.
Ah, size eight ba? Labo na eh. Oh, size seven pala U S.
Oh, size seven po.
Alam nyo na.
Kobe shoes.
Alam nyo na. Ha?
Yan, thank you ha. Ay, si Sir Kaaro.
Tuloy-tuloy.
<laughs> Yun mga buddy, kumusta kayong lahat? Panibagong video natin ulit, kaya samahan niyo ulit ako. Ngayon ay tayo nagbabalik dito sa J B L Hong Kong Surplus. Ito yung isang branch nila, no? Uh, La Grace de Galore Ukay Ukay. So ito yung bagong store nila. Nag-new arrival ulit sila kahapon. Ngayon po ay Saturday na, December nine. Ang bilis ng araw mga buddy, magpapasko na. So back to Ukay Ukay ulit tayo. Maraming sapatos dito, marami pang solid, marami kayong pagpipilian, mga panglalaki, pang babae, may mga pang basketball, panakbo, ayan po. Sa mga pang babae naman, maraming sandals dito. Tapos maraming damit, maraming bags. Maganda mag-ukay-ukay dito kasi aircon, malamig. <laughs> So medyo maraming tao kasi Saturday. Ayan, kita nyo naman sa likod natin, mga nag-ukay-ukay shopping. So titignan natin kung ano-ano yung mga price ng mga shoes nila, no? Ayan, pero bago tayo mag-start, sa mga bago lang sa ating channel, paki-like ng video natin, paki-click yung subscribe para lagi po update. Maraming salamat po. Salamat sa lagi niyo suporta mga buddy. Paki-support pala yung page natin, Swamme Buddy Lakay. Ayan. So alam nyo na, new arrival, medyo mahal pa yung mga Shoes nila. Pero dito, nagsisale naman sila. Ayan, oh, ang dami. Mga pangbabae ito na shoes. Marami kayong pagpipilian pa. Sa bandang gitna, mga nakapatong, kita nyo naman, mga sapatos yan. Tapos sa dulo, yung sarak nila, ang daming shoes, oh. Mga boots, mga sandals, ayan po. Ito pa, oh, sa istante na to, ang dami. Yung mga bags nila, ano, nasa dulo. Doon, sa dulo. Tapos, doon din. May itaas pa to, eh, second floor, mga damit yata. Hindi ko alam kung anong dadamputin ko rito. Ito Converse, oh, nasa ilalim mga buddy. Ito yung logo. Yan, Chuck Taylor. Okay, pang lalaki, pang babae, pwedeng pwede po ito. Yan yung ilalim. one two eighty-five yung price, one thousand two hundred eighty-five. Size seven. Size seven. Ang Converse po, yung size nito maliit pero mahaba siya tignan, ano. So wala pang sira. Yan, may heel drag to drag, minimal lang. Okay, yan. Pwede pa. Ito, Adidas na ano to? N M D. Malambot yung boss, oh. one eight eighty-five, one eight eighty-five mga buddy. Nung size nito. Check natin. Size ten. Hmm, size ten. Maraming running shoes dito. May Brooks dito, oh. Ganda ng kulay, oh. Brooks, ayan yung ilalim. Goods pa, one two eighty-five lang. Ito mga buddy, may bawas pa naman to. eight point five U S, oh. Pwede pa to. Linis lang konti. May New Balance dito na nine nine seven, oh. Oops, tanggalin natin yung papel. Size eight. To drag and drag, meron na konti. one eight eighty-five, size eight. Yan. Pwede pa. Walang punit, walang solsep. Alright. Meron dito Monarchs, oh. Nike Air Monarchs na okay pa yung condition. White. Yung shoes niya maganda pa. Ayan, oh. May insole pa po. Yan yung ilalim. To drag and drag, minimal lang. Ang price po, one two eighty-five only. Punit solsep, wala pa naman. Kahit punasan nyo lang to, oh. Size ten. Yan, size ten mga buddy. Gwapo na ito. Nike Air Monarchs. Wow. Baka magustuhan nyo po. May Ultra Boost dito, maliit pang women. Ito. Size six and a half. eight hundred eighty-five lang. eight eighty-five. Wala pa sa isang libo. Yun sila mother. Mag-ukay-ukay shopping sila. Medyo maraming people kasi Saturday. Yan po, kita nyo naman. Wait lang. Tignan natin to. Ang daming bags dito. Sa mga naghanap ng mga ganyan, no? Mga pang-office, mga blazer na jacket. five hundred. Yo, mga buddy. Yung mga nasa itaas pala, mga garments. Baka gusto nyo dayuhin to. Malaki yung ukay-ukay na to eh. Yung isang branch ng J B L. Ito, maayos po. A six, baka naghanap po kayo ng panakbo. Pamorma, one eight eighty-five. So, medyo malaki yung size nito. Ah. Mga ten siguro to. Yan.
May Puma basket dito pang women. Oh, mga pang babae po. Ito maganda pa oh, one two eighty-five. Kompleto pa, may insole pa. Sa mga pang babae po dyan, baka magustuhan nyo. Ito po ay seven point five U S. Ito po, mga running shoes na Puma pang women, ang dami. one two eighty-five. Ito mga seven siguro to. Hey, may Hoka rito. Ito mahal din to na sapatos. Hoka. Running shoes, pamorma. Ang gaan. one eight eighty-five. Wala pang sira. Ano lang, linis lang konti. nine point five. Ang nakalagay sa insole niya, Reebok, napalitan na po. Meron dito Huarache, oh, pang women. Mga seven lang to, one two eighty-five. Yan, marami kayong pagpipilian dito eh. Eh, may hawak siyang Kobe shoes, Bruce Lee.
Size seven.
Size seven daw. Magkano yun, bro?
one to eighty-five lang oh.
Oh, one two eighty-five oh. Paunahan na lang po kayo sa mga size seven. Pwede rin sa pang women yan. Yan, oh, baka naghahanap pa kayo ng sapatos ni Kobe Bryant.
Size seven.
Nag-vlog na pala siya kahapon. Naka-upload na rin. Sulit po yung ilalim, oh.
Hmm, one to eighty-five lang oh.
Yan, oh. one two eighty-five. Yan, Bruce Lee. Patingin nga, bro. Yan yung quality. Yan yung tsura, yan yung logo. Kobe. Sa ukay-ukay. May isa pa nito eh. Sa kabilang rack. Nandun sa dulo. Mamaya, check natin. So, puntahan nyo na lang sa mga pangbabae na mga panood nito. Ito po, another Puma basket. Pang women. Ang ganda, one two eighty-five lang. Oh. Anong size nito? Ano po ito? Uh, eight point five women. May mga ganitong shoes, oh. Panglaro. Ito, oh. Pansinin yung kulay. Nike Air Max, ano to? ninety-five? Dilaw. one two eighty-five, oh. Ang cute. Pang babae. Ano po siya? Ah, uh, anong size? Size eight na women. Yan, Nike Air Max ninety-five. Ito na sa ukay-ukay mga buddy, oh. Adidas, oh. Ang mahal nito sa ano, aftermarket. two eight eighty-five yung price dito. Linis lang. Anong size nito? Check natin. Malalim yung etiketa nito, ah. I think nasa ano to, nine, mga ganon. Yan. Yung pair niya, ayan. Pwede pa naman siya. Ito, oh, Nike na panglaro. ten point five to eight eighty-five. Ito, Converse, Chuck Taylor. Baka naghahanap po kayo. Yan pang men, one eight eighty-five. Size nine. Size nine. Ito maayos pa. O, sa mga naghanap ng Converse, Chuck Taylor. Yan po yung logo. Size nine to. Yan, one eight eighty-five lang. Yan, hawak ni Sir Kaaro. Mga Converse. <laughs>
Mga mahilig sa classic styling. Ito. Ayan.
Check natin. Ito. one two eighty-five lang to, size ten and a half. Converse, yan. Pogi. Sa mga mahilig ng Converse, meron pa dito, blazer na pang women yata to ah. Maliit, one two eighty-five. Mga size six to, mga ganun. Ito po, oh. Daming ano dito, may Skechers dito. Pang women. So yung mga pinaka-special no, nasa bandang taas, yun. Mag-flex pa tayo ng uh, ano, mga pangbabae kasi maraming nagre-request. Ito one two eighty-five. Pangbabae to, size six. Maayos pa, Adidas oh. Ganda pa. Reebok na classic oh, camouflage yung upper, one two eighty-five din. Ito pang men, pwede to. Size eight. Yan. Mga A six, marami dito oh. Mga panakbo, one two eighty-five. Mga small size yan. Yan, marami kayong pagpipilian dito. Mga buddy, meron pa dito. Pang babae na Alpha Bounce, oh. Adidas. Mas mura yung pang babae. Ito New Balance, oh. Gwapo rin na ito. one eight eighty-five. Oops. Ano to? Medyo malaki. nine point five. O nine point five. Pang men. Meron pa dito Adidas na gwapo. Ultra Boost. Hey, Ultra Boost, oh. Quality. Size twelve. Sa mga malalaking paa. Size twelve. Malambot yung boost, oh. Napakasulit po yung ilalim. two thousand three hundred eighty-five. two three eighty-five mga buddy. Yan. Kompleto pa to. Walang sira. Puntahan nyo na to. Malapit sa pintuan. Ito, pang women. Ito, The North Face, oh. Pang outdoor. two eight eighty-five. Mga ten to. Siguro ano, kung wala kayong budget, hantayin nyo lang mag-sale. Siguro after two weeks or three weeks mga buddy. Sama-sama yung mga panglalaki, pang women, yan. Ito, pang women, Mizuno. one two eighty-five lang dito. Kaso walang insole. Mga size six siguro to. May Yonex pa dito. one two eighty-five. Ang size nito? Mga nine to or eight. Dito na tayo sa rack na to. Haba na ito. Meron pa dito. Uy, Kobe. Another Kobe shoes mga buddy. Size nine. Baka magustuhan nyo po. Puntahan nyo ng personal. May heel drag na siya konti. two eight eighty-five. two eight eighty-five. Yan o. Size nine na Kobe shoes. Pamorma. Pwedeng pwede pa to. Panglaro. Pwede pa to. Puntahan nyo dito sa La Grace de Galore. Okay, okay. Branch ng J B L. Basta ito. Basta po ito, ano. Ayan lang yung labas, oh. Mercury Drug. Roosevelt Avenue. Malapit sa EDSA. Muñoz. Malapit sa Muñoz Market. Tabi siya ng China Bank at P S Bank. May sakay dito. Ganda na itong sakay, oh. Anong size na ito? Sakay na to. Size ten, mga buddy, size ten.
Ang price two eight eighty-five. Yan, Sacai. Meron dito Nike Air Up Tempo. Laki. Yan, baka magustuhan nyo yung ganitong kulay. Up Tempo. eleven po yung size. Yan, eleven. Pwede po. Goods pa to. two eight eighty-five, two eight eighty-five. two drag heel drag minimal lang. Yan, wala pang sira. Nike Air Up Tempo. Balik natin. Pang lifestyle. Kaso lang nagbakbak na yung sa itas niya. Sayang, Stan Smith. Ganda niya ito. Oh. Nike React na pang women. Size eight po. one two eighty-five lang oh. Kulay pink. Pang babaeng pang babae. May ganitong A six oh. Yan. Pang lalaki. eleven U S. one eight eighty-five. Maayos pa. Yan. Kids oh. Pang babae. Kids. six eighty-five lang to oh. May mura dito. May six eighty-five, eight hundred eighty-five. Magtiyaga lang kayong tumingin-tingin. Ito mga six, mga ganun. Balance ito. Nakakita na tayo ng ano, ng Vans. Kaso lang medyo maliit. one two eighty-five. Maliit. Mga six or seven lang to. Ano to? So yun yung iba. Yun oh. Makita nyo naman sa video natin mga buddy. Sa taas marami pa oh. Ayan. Yan yung mga pang women na boots sa taas. Mga panglalaking boots wala tayong nakikita ah. Dito sa kabila, yan sila. Mga safety shoes. So nakaraan, kaka-new arrival din yung main branch yung sa tabi ng Jollibee. May Paul George dito. So gamit na gamit na. Ito oh, ang bigat na sapatos, pang outdoor, two eight eighty-five. Mga nine yung size nito. Oh, lakas ng music dito banda. Adidas, oh, gwapo na ito mga buddy oh. one eight eighty-five. Panalo pa to oh. Yan. Yun yung size niya ano po, uh, eight and a half. eight and a half. May panglaro dito. Donovan Mitchell, Don Issue one. Adidas. Makapit pa to. two three eighty-five. Sama-sama yung mga ano dito. Panglaro, panakbo, pangbabae, panlalaki. Anong size na ito? Ito malaki. eleven. Size eleven to. May Kyrie pa nga dito. Kyrie Irving. Ito maayos pa. Hindi siya dumihin. Yay, Kyrie. Ano to? Anong size na ito? Size ten. Oh, two three eighty-five. Makapit pa to. Kyrie Irving na shoes. Yan. Baka magustuhan nyo to. Nike Air Max ninety-seven, no? Pang women nga lang. seven point five. eight hundred eighty-five lang to. Nike Air Max ninety-seven. Ang ganda pa na itong Nike na to.
Pang men, pwede to. one eight eighty-five. Anong size na ito? Ito po, size eight. Yan, size eight oh. New Balance pa to. two three eighty-five. Maayos pa to. Mga nine siguro to. Marami kayong pagpipilian pa. Ito pa sa taas oh. Mga ito oh. Ganda na ito. Nike Air Max ninety-seven, size eight point five. one eight eighty-five. Oh. Yan, mga buddy. Mga big size Puma. Yan. Ito, Adidas Campus oh. Guwapo shoes oh. Campus. one eight eighty-five. Wala pang sira oh. Size ano to? nine. Hmm, guwapo. Campus na Adidas. Sa ukay-ukay. A six. Kevin Durant. Maliit. Yan yung iba oh. Marami pa sa ilalim oh. Mga big size. Puntahan nyo na lang dito mga buddy. Sila madam oh. Converse tinitignan nila. Punta na natin yung nasa box. Wait lang, daanan natin to. Nike Air Max ninety-five. Makulay. seven point five. one two eighty-five lang. Maayos pa oh. N M D pa oh, pang babae. Jordan. Jordan shoes. two eight eighty-five. Ano to? Zion. Zion. Size nine. Oh, nasa ukay-ukay sapatos ni Zion Williamson mga buddy. Jordan Zion. Pwede pa. Kumuha tayo ng upuan. Patong tayo para ma-flex natin yung nasa itaas para sa inyo mga buddy. Yun sila oh. Yung may hawak si tatay oh. Pang basketball. Airflight oh. Baka naghanap kayo ng Airflight. Red and white. Oh, Airflight guwapo. Baka naghanap kayo na ito. two three eighty-five. Maayos pa yung ilalim oh. Solid. two thousand three hundred eighty-five only. Mahal din to na shoes. Yan oh. Yun yung tang niya, yung details. Puntahan nyo to para makita nyo ng personal. Ang size nito, check natin. Op, okay, ito size ten, may insole pa. Size ten mga buddy. Baka ka-size nyo po. Goods pa. Balik natin. So maraming goods dito. Uy, Jordan one. Hey, Jordan one. Kaso maliit. Pang babae. two eight eighty-five. Maayos pa yung ilalim. Pwede rin sa panglalaki na medyo maliit yung pa. seven point five. Yan, maliit. So, balik natin ulit. Ito yung next natin. Ano to? Hawig siya ng J one na bloodline. Ito, ang laki oh. Sa mga malalaking paa. Ang laki. Yan yung logo oh. Walang sira. Ganda ng leather nyo. Pati yung sauce. Yan. Yan yung ilalim. three eight eighty-five. Yan. Medyo pricey pa kasi new arrival sila kahapon.
Ito, paunahan na lang kayo kung magustuhan nyo sa mga malalaking paa. Oops, nung size nito, malalim etiketa na ito eh. twelve, mga buddy, dose. Yan, sa mga size twelve. Hop, yan mga buddy, oh. Yung detail sa tang niya, Nike Air. Yan. Yan yung tsura. Hmm. Puntahan nyo na, walang sira. Hawak ni tatay, ten and a half yung size nito. Damian Lillard na panglaro Adidas two eight eighty-five. Yan, ang ganda ng kulay, no? Pansinin din. Damian Lillard. So maraming panglaro dito. Yung iba nandun, no? Balik natin. Jordan two, oh, na panglaro, oh. Pamorma. Yan, Jordan two, two eight eighty-five. Yan yung ilalim. Goods pa naman mga buddy. So walang punit, wala pang solsep, ano? Anong size na ito? Size eight. Yan, size eight. Jordan two. Yan yung details. Yan, Jordan two. Sa ukay-ukay. Yan, mga panglaro. Zion ulit, oh. Zion Williamson, oh. May logo dito. Yan, S W. Yan, logo ni Jordan. Black and white na classic na kulay, oh. Maayos pa yung lalim. two eight eighty-five, makapit pa to. Anong size nito? nine point five. Hmm, paunahan na lang kayo dito. Zion. Panglaro, meron pa dito, oh. Yun, oh. Size eleven naman to. Ang bigat na ito, oh. two eight eighty-five, oh. Another panglaro. Pamorma. James Harden naman to, Adidas, oh. Anong size nito? nine. Okay, two eight eighty-five. James Harden. Alam ko volume five to eh. Meron pa dito, ayan. Mga panglaro, Kyrie. Kyrie. So, gamit na gamit na. Ito, mga iba pa. Yan, Adidas. Ito, Don Issue. dose. two three eighty-five. twelve and a half pala. Sorry, twelve and a half. Yung insole niya, ano, Kobe. Ito pa, oh, Puma, oh, na panglaro. Ganda, oh. Ganda ng kulay, oh. two three eighty-five. Pansinin. Anong size nito? Baka magustuhan niyo po, mga buddy. Oops. Size nine point five. Medyo mahaba na yung video natin. Sana tapusin nyo hanggang dulo. Air Force one, oh. two three eighty-five. Laki. Anong size nito? Size eleven. Yan, A F one. Wala pang sira. Ito yung iba, oh. Jordan one. Flex natin to. Puti pa yung midsole niya. two eight eighty-five mga buddy. two eight eighty-five. Hop. Size ten. May insole pa. Yun yung logo. Halos bago pa. Yan, balik natin. Off-white. Sa ukay-ukay, oh. Mga size ten siguro to. Ito pa, Puma. Yun yung iba.
Yun mga buddy. So puntahan nyo na lang dito sa Ukay Ukay, no? La Grace de Galore, Ukay Ukay, branch ng J B L. Ang daming tao. So alam nyo naman yung Ukay Ukay na to, sikat dito sa Quezon City. Hindi na tayo yung Ukay Ukay. Marami ng branch ng J B L dito, lima na. Dito lang sa Muñoz. Si Kuya, oh. Yan, sinusukat yung J one.
Muntikan na siyang natalisod.
Jordan one. Yun, oh. Pugi ni Kuya. Yun mga buddy, puntahan nyo na lang dito, no. So dito ko na tatapusin yung vlog natin. Sana po nag-enjoy kayo. Inuulit ko po. Ano to, yung exact address po nasa ilalim ng description. Yan, pati yung Google Map link. Basta ano to, nasa tabi ng China Bank at P S Bank. Malapit sa Muñoz Market, malapit sa EDSA Muñoz sa Tulay. Okay. Tapat siya ng Roosevelt Apartel. Yun, Roosevelt Apartel. Yun po, sa mga bago lang sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para lagi update. Maraming salamat po. God bless. See you next vlog. Pasupport yung page natin, Swamme Buddy Lakay. Bye-bye.